So good morning! Yun po, andito na kami sa TV5. Maaga yung call time para po sa Gimme5 sa EAT. At kasama ko po si Shaggy at hopefully maging maayos. So tara, let's go.
Let's do it.
Tao?
Oo.
Foreigner?
Hindi.
Local?
Oo.
Artista?
Oo.
Sa TV5?
Oo.
Legit Dabarkads?
Oo.
Mayor ng Pilipinas?
Oo.
Jose Manalo?
Oo!
Yeah!
Siyang hangaring magsama-sama.
Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Oh, excited ako eh. Sana nandiyan si Atasha. Yun yung ano ko.
Ayun na, oh, Atasha.
Nandiyan na siya?
Ay, hindi mo napansin? Ayun na si Atasha yung bumaba ng
Naka-block.
Talaga?
Oo, si Atasha yun.
Anak ng...
Ako, hindi ka nagpa-picture.
<laughs> Ano ba naman yan? Hindi pa rin ako makaget over. Kita, <laughs> hindi mo naman sinabi kaagad. Doon na pala si Atasha. Papunta na kami sa ano, holding area namin.
Starstruck.
Ito guys, makakalaban namin mamaya. Pero friend ko, si Miss Lala Vinson.
Yes, o, di ba?
Ayun, kamusta?
Okay naman ako ngayon. Diyos ko, hello po sa mga nanonood dyan. Ano ba? Ano ba yung inaabangan mo mamaya, kuya?
Ayoko lang mapahiya. Yun lang yung sa akin.
Ikaw ba yung maglalaro sa round 1?
<laughs> Kahit na hindi manalo.
Ikaw maglalaro sa round 1?
Ako maglalaro sa round 1. Sa inyo?
Siguro ako na rin. Kaya good luck sa atin.
Ayun.
<laughs>
Si Miss Lala, kwento ko lang guys, pumupunta sa mom ko na derma. O, pero, tapos she is also a musician, tapos nag-beauty pageants din. Pero ngayon, she is studying law.
No.
Ang galing naman ni Miss Lala. <laughs> Okay. Naku, patay tayo.
<laughs>
Mapapalaban tayo dito. Okay lang. Kahit ako, kahit hindi na manalo, wag lang kaming mapahiya sa national television.
<laughs> Yes, tama.
Okay na ako.
Actually, ako kinakabahan ako kasi very limited yung Tagalog vocabulary natin. Siyempre, may times daw kasi na mami-mental block ka kahit alam mo yung sagot.
Ayun. Yun na. Yung problema ko din.
Kaya guys, huwag niyo kami i-judge pag wala kami nasagot.
Kaya nga eh. Yun nga eh. Kasi iba yung pag nandun ka na eh.
Baka sabihin tayo
Yun din yung si Shaggy, medyo sa Tagalog, medyo limited din. Pero bahala na mamaya.
Yes. Ikaw kaya mo naman, mukhang articulate ka naman eh.
Hindi ko alam pag na mental block eh, bahala na.
Ayun nga eh, oo.
Yun lang, huwag nang mangyari.
Pero good luck. Yes.
Okay. See you later.
Thank you.
Guys, dito na kami ni Shaggy sa waiting area. Tapos ito yung mga makakalaban namin sa Gimme5. Yun.
Hey, what's up, guys?
Introduce yourself.
My name is Chase.
Chase.
This is Gabby.
Gabby. Yun. So how long yung the two of you been dating? Hindi, joke lang.
Oh, we're not dating.
<laughs> <laughs> Inaasar ko lang sila, guys. Ano yan? Mind games. Mind games para malito sila mamaya.
Mind games, mind games.
Ayun. So anong na-expect nyo mamaya sa Gimme 5?
Nanalo.
Manalo.
Ayun, ako, patay tayo, Shaggy.
Yun talaga.
Papalaban tayo sa dalawang to.
Wala na.
Kailangan, ano na, guluhin natin sila.
Sa inyo na.
Yun. So,
Balita ko today daw, ano, lahat Tagalog.
patay tayo, <laughs> Shaggy. <laughs> Patay tayo. Mukhang nasabotahe tayo.
Kaya ko yan.
Oo, kaya ni Shaggy, akala nyo. Ah. Ganyan-ganyan lang si Shaggy, pero mas magaling pa sa akin magtagalog yan. Ayun. Sige, good luck sa... Okay, di, ayo, sana malasing kayo mamaya.
Good luck, guys.
Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. Oh, ayun, para kaming dumaan sa high school, college. Kaya tinuruan kami kung paano. Para naman hindi kami mapahiya doon sa live, kasi live eh. So, nakabahan kami pero kaya yan. Tao, bagay, hayop, pagkain, lugar. So, yun. Hopefully, makuha namin lahat yan. At ano na, simula na yung EAT. Mamaya-maya, isang oras kami na isasalang. So, ako tanong talaga kay Lala eh.
Ano yan eh?
Sige.
O Lala, talaga bang ano, hindi mo tatanggalin yung suspension ng It's Showtime <laughs> na 12 days? <laughs> Talaga bang tutuluyan mo yung It's Showtime?
According po nung nag-board meeting kami sa MTRCB last time, <laughs> talagang sinusuri pa po namin.
<laughs> Ah, sinusuri pa, sinusuri pa.
O, kaya no comment po ako sa ngayon kasi syempre kailangan muna namin i-finalize ang mga desisyon sa board.
O ito na. Bibitayin na kami ni Shaggy. We are on our way to the studio. So, yun. So, nag-review pa rin sila. Eh kami, prepare na kami ni Shaggy. We got this. It's game time. Let's go. Tito Sen. Tito Sen. Okay. So, ayan, dito na kami sa gilid ng stage. Na isa mga, ano, nandiyan, nakita na namin sila Bossing, sila Tito Sen. Tapos sila, yung mga ibang Dabarkads. Ayan. Kain ka muna. Gusto mo ano? Kain ka muna. Tilata. Ayan. And of course, shout out kay Aling Puring. Pure Gold. The best talaga yan. Siyempre, full support tayo. Mananalo tayo dyan. Makukuha natin yung pangalan ng Bulaga. Babalik natin.
Eh.
Oo, basta pag di alam.
May tiwala ka ba sa akin?
<laughs>
Okay lang yun.
Hindi, joke lang, joke lang.
Ano, kinakabit na siya Shaggy.
Parang ano, singer ako.
Ayan, parang Backstreet Boys. <laughs> Pwede kang Backstreet.
Ay.
Sama po ako sa Opo. Si Shaggy po siya yung kapartner ko. Oh, sana po, ano, kinakabahan na po kami.
Okay, okay lang yun.
<laughs> Thank you, Tita Sen. Ako natanggal, hindi ba natanggal? Tell me why.
You know.
Tell me why ain't nothing but a mistake. And now number 5. I never wanna hear you say I want it that way.
Last five commercials.
Yun na. Yun na. Direct check. Ay! Ah. Yan na, pwede tayo umuwi. Shaggy, okay na, nakita ko na. Ready na po ako sa close-up direct. Sir Alan! Opo. Kasali po kami. <laughs> Kasama ko dito si Kuya Ronnie, ano Ronnie?
Ronnie Amar.
Amar. Tsaka si Kuya Rod.
Rolando Cano.
Iyon, sobrang solid TVJ. Talagang mga, they make sure na lahat maayos dito. Kaya shout out sa inyo, Kuya. And salamat sa pagsuporta sa vlog. Ako naman, kasama ko si Kuya George Napi. Dito.
Lightman.
O, kaya talagang sobrang ayos ng team show. Kasama to sila, Kuya. Thank you very much, Kuya. Sobrang nag-enjoy kami.
Thank you.
It's our turn to shine. Wish us luck.
Libre mananalo.
Libre mananalo. Let's go.
Last word. Land.
Oo.
English.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Sa bahay.
Hindi.
Dalawa paa.
Hindi.
Apat paa.
Oo.
Sa zoo.
Oo, oo.
Leon.
Hindi, hindi.
Tigre.
Oo.
Okay. Models of Manila, kayo ang pasok sa jackpot round.
Oh, what an experience, guys. Sobrang saya. So ikaw, how was the experience?
Super.
How was the whole labas sa TV and all?
Grabe, amazing talaga. I'm speechless, bro. I was really scared. I honestly wanted to quit, but I'm so happy inside that I pushed through it and I did it with you.
<laughs>
So thank you, bro.
Nung unang round, akala ko matatanggal kami kasi dalawa lang nasagot ko. Tapos yung tinanong dun sa third team, suka, klase ng suka, napakahirap. Yung tanong, isa lang nakuha nila, so we were able to push through and then win the second round.
Oo.
Dun sa finals, third round, isa lang nakuha namin, pero okay na yon. Importante, we won today.
Malapit na.
Tapos meron cash prize kami.
We enjoyed.
We enjoyed and exposure sa TV. We got to represent Models of Manila, so shout out.
Yun.
And sobrang saya and yung buong experience. So, truly happy. And so thank you very much for joining us, guys. Please subscribe, follow. See you po sa next video. Bye-bye mga Dabarkads. Bye-bye.